Alam niyo na ngayon, ang trending ngayon ang ano, si Cherry White at saka si Pacboy. Paghiwalay nila. Trending sila. Pero one, ano lang yan, mga one week lang yan, mawawala din yan. Yung issue na yan, ganun talaga yan kasi mga mararaming follower na. Ayun sila, oh. Ayan, ayan, umamin na si Pacboy sa ano. Ano, harapan na sila ni ano,
Loob ng 1 year yung magkasama. Ano masasabi mo, Pacboy, kayo kay Cherry White na yun, yung magsisimula siya ulit na hindi ka na niya makakasama.
ni Cherry White. So, ganun yan.
Kumbaga, parang magsisimula ulit kayo sa umpisa.
Ano, totoo naman kasi niyan. Kaya naman natanggap ko yun sa kanila ni Tapang.
We are walking.
Ano eh,
Hindi pa malakas yung so,
hindi ako tumingin sa ano, hindi ako tumingin sa galit eh. Yung naging sila.
Chloe ko,
Ang tinignan ko kasi dyan yung mga bagay na naitulong mo.
ganun talaga. Ganun talaga.
Kung paano mo nabago yung isang Pacboy, kung paano mo natulungan.
Ano siya. Ano niya, collab na tambalan.
<laughs> Di ba?
Yung
Hindi, yun yung <laughs> tumingin ako sa ano, hindi ako tumingin sa galit ko.
Bobo mo kasi.
Tumingin ako sa mga bagay na naitulong niya sa akin, sa kung paano niya ako binago.
Teka lang, lilinawin ko lang ah. <laughs> Ano, tag dito, Lovely. Yung mga vlog namin, <laughs> sinasabi niyo ginamit si Pacboy. Nung nawalan siya ng page, yung mga video niya na ginagawa ko, yung mga content sa akin niya ina-upload sa page ko.
di ba? Ano sila, di ba? Walang Pero ba ito?
Kaya guys,
Ako pa nag-e-edit nun! Sa sobrang tamad mo! Alam ko yan!
kaya nga eh, kaya nga,
Todo trabaho ako.
kaya itong mga ano, itong mga oras na to, yung mga, itong mga,
<laughs> Wala, nalulungkot na ako kasi hindi na kami magkasama.
Naiyak ako, putang ina niyo.
masakit guys, pero <laughs> kailangan natin tanggapin kasi tutusin, walang problema itong tao na to. Sobrang bait nito. Sobrang bait. Hindi niya ako ginamit. Tinulungan niya ako maging, tinulungan niya ako mag-grow. Yun.